Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinampahan ng kasong murder ang anim na pulis na sangkot sa pagkamatay ng labingpitong taong gulang na si Jerhode Jemboy Baltazar noong Agosto ayon sa Department of Justice. Pinangalanan ng state prosecutor sina Executive Master Sergeant Roberto Dioso, Staff Sergeant Gerry Maliban, Antonio Bugayong Junior at Nikko Esquilloneq, Corporal Edmard Blanco at Patrolman Benedict Mangada bilang respondents sa murder charges na isinumite sa Navotas City Regional Trial Court. Una nang inaprubahan ng Philippine National Police ang rekomendasyong i-dismiss ang anim matapos ang operasyong kumitil sa buhay ni Baltazar. Hapon ng August two, habang nagsasagawa ng hot pursuit operation ng pulisya laban sa isang murder suspect sa Navotas, natagpuan nila si Baltazar at isang kasama nito na nakasakay sa isang bangka saka pinagbabaril ito sa pag-aakalang ito ang kanilang tinutugis na suspect. Kumpiskado ng Police Regional Office five o P R O five ang mahigit siyam na milyong pisong halaga ng iligal na droga sa Bicol nito lamang buwan ng Setyembre sa pitumpu't anim na drug operations. Ayon kay Lieutenant Colonel Malo Calubaquib, P R O five spokesperson, huli at arestado ang walumpu't walong drug personalities at one hundred thirty-five naman ang kasong isinampa na sa korte. Sinampahan ng mga suspect ng kasong paglabag sa Section five at eleven ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. May kabuuang one thousand three hundred thirty-three point two grams ng shabu at sixteen point five grams ng marijuana ang nasabat sa magkakahiwalay na operasyon. Taas presyo ng krudo ang sumalubong sa buong mundo bago ang inaasahang pulong ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC sa Miyerkules. Ang itinuturong dahilan ay ang pinangangambahang kakulangan sa supply nito sa kabila ng pagbilis ng produksyon sa China. Ang pandaigdigang langis na Brent ay nag-trade sa ninety-two point five six U S dollar bawat bariles na may zero point three nine percent na pagtaas mula sa dating ninety-two point two zero U S dollars bawat bariles. Samantala, ang American benchmark na West Texas Intermediate ay nag-trade naman sa ninety-one point two eight U S dollar bawat bariles na may zero point five four percent na pagtaas sa dating ninety point seven nine U S dollars bawat bariles. Masusing binabantayan ng investors ang pulong ng OPEC at Joint Ministerial Monitoring Committee para sa inaasahang rekomendasyon ng pagpapatuloy ng kasalukuyang antas sa produksyon dahil sa walang katiyakang pandaigdigang ekonomiya at supply ng langis.
Nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa Batanes dala ng bagyong Jenny na bahagyang humina habang tinatahak ang hilagang kanlurang direksyon ng Philippine Sea. Dala nito ang hangin na one hundred fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong one hundred ninety kilometers per hour ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Malalakas na hangin naman ay posible sa mga lugar na nasa ilalim ng signal number one tulad ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands, ang northern and eastern portions ng Isabela, Apayao, northeastern portion ng Abra, northern portion ng Kalinga at Ilocos Norte. Huling namataan ang bagyong Jenny three hundred thirty kilometers sa silangan ng Basco, Batanes na makakaapekto sa southwest monsoon o habagat at magdudulot ng paminsang-minsang pag-ulan sa western portions ng Central at Southern Luzon, gayon din sa Visayas sa susunod na tatlong araw. Mararamdaman rin ang epekto ng bagyong Jenny sa Aurora, Bataan, Bulacan, Metro Manila, Region four A, Bicol Region, malaking bahagi ng Mimaropa at Western Visayas. Samantala, sinuspindi na ang mga klase sa pitong munisipalidad sa Pangasinan, sa San Manuel, Pozo Rubio at San Jacinto, preschool hanggang high school naman sa Asingan, Mangaldan at San Fabian at preschool hanggang elementary naman sa bayan ng Manaoag. Sinabi ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Operations and Training Head Vincent Chu na nakataas na ang blue alert sa mga nabanggit na mga lugar. Pumanaw na si Palawan third District Representative Edward Hagedorn nitong Martes ng umaga, October three. Base sa Facebook post ng City Government ng Puerto Princesa, namayapa bandang alas kwatro ng madaling araw ang kongresista sa edad na seventy-six. Bago naging mambabatas, nagsilbing alkalde ng Puerto Princesa City si Hagedorn mula July nineteen ninety-two hanggang June two thousand one at mula November two thousand two hanggang June thirty, twenty thirteen. Ilan sa mga iniwan nitong legasiya sa syudad ay ang pagkakabilang ng Puerto Princesa sa Seven Wonders of Nature sa buong mundo, pagtatatag ng City Baywalk, pagpapatayo ng City Coliseum at konstruksyon ng bagong City Hall. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.